May mga lugar sa Pilipinas na bigla na lamang naglaho, nilamon ng tubig na tila ba may sariling buhay. Mga bayan, kabahayan at daan na ngayon ay nalubog sa ilalim ng mga lawa at dagat. Ano ang tunay na nangyari? Sumpa ba ito? O bunga ng kalikasan na may tinatagong lihim? Alamin natin ang mga kwentong bumabalot sa mga misteryosong lugar na ito. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga lugar sa Pilipinas na bigla na lamang nilamon ng tubig, tila naglaho sa mapa na parang bula. Mga komunidad na dati masigla, ngayon ay tahimik na nakalubog sa ilalim ng dagat o lawa. Ano ang tunay na dahilan? Kalikasan ba o isang sumpang nakakubli sa kasaysayan? Alamin natin ang mga nakakakilabot na kwento at hiwagang bumabalot sa kanila. At bago natin simulan ang kwento, maaari mo bang pindutin ang like button? Dahil ito ay napakalaking tulong na sa aming mga content creator. At i-share mo na rin ito sa iyong mga kaibigan upang mas marami pang makaalam ng kwentong ito. Yun lamang po at maraming salamat. Bueno, ituloy na natin ang kwento. Old Pantabangan Town, Nueva Ecija. Noong unang panahon, ang Pantabangan ay isang payapang bayan sa Nueva Ecija. Dito naninirahan ang mga mamamayang sagana sa ani at kalakalan. Ang kanilang lupa ay mayaman at ang ilog na dumadaloy sa paligid ay nagbibigay buhay sa kanilang kabuhayan. Ngunit kasabay ng kasaganaan ay ang isang alamat na nagpasalin-salin sa bawat henerasyon. Ayon sa mga matatanda, ang bayang ito ay pinoprotektahan ng isang diwata na naninirahan sa kagubatan. Siya ang nagdudulot ng masaganang ani at kalmadong panahon. Ngunit may isang mahigpit na kondisyon ng kalikasan ay dapat igalang at hindi dapat abusuhin. Habang lumalago ang bayan, naging gahaman ang ilang mga pinuno. Pinuputol ang mga puno, sinisira ang kalikasan upang magbigay daan sa mas maraming kalakalan. Hindi alintana ang babala ng diwata. Isang gabi, isang matandang babae ang nagpakita sa gitna ng plaza. Nakasuot siya ng damit na tila hinabi mula sa mga dahon at bulaklak. Binalaan niya ang mga tao, ngunit sa halip na pakinggan ay pinagtawanan siya. Ang kalikasan ay may sariling paraan ng paghihiganti, sabi ng matanda bago naglaho sa dilim.
Makalipas ang ilang taon, dumating ang isang proyekto, ang pagtatayo ng Pantabangan Dam. Marami ang natuwa dahil ito ay magbibigay ng enerhiya at irigasyon sa buong rehiyon. Ngunit sa gitna ng kasiyahan ay ang mga bulong ng matatandang tila nakikinig pa rin sa babala ng diwata. Habang unti-unting tinatayo ang dam, nagsimulang umapaw ang tubig sa mga kabahayan, palayan, at maging sa lumang simbahan ng Pantabangan. Sa huling pagkakataon, narinig ng ilang matatanda ang isang himig, isang malungkot na awit na tila nagmumula sa ilalim ng tubig. Ang buong bayan ay tuluyang nilamon ng tubig. Ang Old Pantabangan Town ay nawala sa mapa, nalubog sa ilalim ng malawak na lawa. Ngunit sinasabi ng ilan, lalo na ng mga mangingisda, na tuwing kabilugan ng buwan ay naririnig pa rin ang mga kalansing ng kampana ng lumang simbahan mula sa ilalim ng lawa. Ang alamat ng Pantabangan ay nananatiling buhay, isang paalala sa mga susunod na henerasyon na ang kalikasan ay dapat igalang at pahalagahan. San Juan, Batangas. Noong unang panahon, ang bayan ng San Juan sa Batangas ay isang maunlad at masiglang lugar. Napapalibutan ito ng berdeng kabundukan at malinis na ilog na nagbibigay buhay sa mga mamamayan. Ang mga mangingisda ay masaya sa kanilang huli at ang mga magsasaka ay mayamang umaani sa kanilang mga bukirin. Ngunit kasabay ng kasaganaan ay isang alamat na tila nakakubli sa mga anino ng kagubatan. Ayon sa matatanda, sa kalaliman ng isang kagubatan malapit sa baybayin, naninirahan ang isang engkantadong nilalang na tinatawag na Haring Alon. Siya ang tagapangalaga ng karagatan at mga ilog sa buong San Juan. Mayo isang banal na kasunduan. Igalang ang kalikasan at huwag gambalain ang kanyang kaharian. Ngunit sa paglipas ng panahon, naging mapagmalabis ang ilang mga tao. Pinuputol ang mga puno upang gawing troso at ang mga ilog ay ginagawang tapunan ng dumi at basura. Ang babala ng matatanda ay nagmistulang bulong sa hangin. Isang araw, isang mangingisda ang naglakbay papunta sa malayong bahagi ng dagat upang mangisda. Sa gitna ng kanyang pamamangka, isang matandang lalaki na nakasuot ng balabal na gawa sa mga lumot ang nagpakita sa kanya. Ang mga mata nito ay tila nagliliyab sa galit.
Sawa na akong makita ang kalapastanganan ng inyong bayan, anang matanda. Kung hindi ninyo igagalang ang aking kaharian, kayo'y parurusahan. Pagkarating ng mangingisda sa bayan, agad niyang ibinalita ang nakita. Ngunit sa halip na maniwala, siya ay pinagtawanan lamang. Lumipas ang mga araw. Isang malakas na bagyo ang dumating, dala ang ulan at malalaking alon. Ang tubig ay tila galit na galit, unti-unting nilulunod ang mga kabahayan, palayan, at maging ang mga simbahan. Sa gitna ng dilim at ulan, narinig ng mga tao ang isang malakas na tinig mula sa dagat. Hindi ninyo ako pinakinggan. Ngayon, ang inyong bayan ay magiging bahagi ng aking kaharian. Nang humupa ang bagyo, ang San Juan ay hindi na muling nakita. Nilamon ito ng dagat. Ang mga lumang tore ng simbahan ay nakalubog na sa ilalim ng tubig, at ang mga kwento ng kanilang pagwawalang bahala ay naging alamat. Hanggang ngayon, sinasabi ng ilang mangingisda na tuwing hating gabi, makikita ang mga ilaw mula sa ilalim ng dagat, tila mga kaluluwa ng mga naiwang bayan na nananawagan ng katarungan. Sunken Japanese Shipwrecks, Coron, Palawan. Noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang mapayapang tubig ng Coron, Palawan ay biglang nabalot ng kaguluhan. Ang mga dagat nito ay naging saksi sa matitinding labanan sa pagitan ng mga sundalong Pilipino, Amerikano at mga mananakop na Hapones. Ngunit may isang alamat na bumabalot sa pagkakalunod ng mga barkong Hapones sa lugar na iyon. Isang alamat na hindi nakasulat sa mga aklat ng kasaysayan. Ayon sa mga mangingisda ng Palawan, ang mga barkong Hapones ay hindi lamang tinarget ng mga eroplano ng kalaban. Ang mga ito ay pinarusahan ng mga nilalang sa ilalim ng dagat, mga engkantong nagbabantay sa karagatan ng Coron. Sinasabing ang mga Hapones ay walang pakundangang nagmina sa mga bahura at kinakalbo ang mga isla upang makakuha ng mga likas na yaman. Ipinagtabuyan din nila ang mga katutubong Tagbanua na siyang tagapangalaga ng mga banal na lugar sa isla. Isang gabi, habang ang mga barkong Hapones ay nakadaong sa kalmadong tubig ng Coron, isang malakas na unos ang biglang sumiklab.
Ang mga alon ay naging mabangis, tila may sariling isip. Sa gitna ng bagyo, narinig ng ilang mga sundalo ang tinig ng isang matandang babae, isang diwata ng karagatan, na nagtataglay ng kapangyarihang higit pa sa kanilang inaasahan. Ang inyong kasakiman ay nagdulot ng kapahamakan. Ang inyong mga barko ay magiging bahagi ng aking kaharian. Bago pa man makalikas ang mga barko, ang mga ito ay tuluyang nilamon ng dagat. Ang malalaking bakal ay nadurog na parang papel at ang mga kaluluwa ng mga sundalo ay iniwan upang magpalaboy sa ilalim ng karagatan. Ngayon, ang mga barkong iyon ay nakahimlay sa kailaliman ng Coron. Ang iba ay naging bahagi na ng mga coral reef, tirahan ng mga isda at iba pang nilalang dagat. Ngunit sinasabi ng mga diver na may kakaibang lamig sa tubig kapag nilalapitan ang mga barko. At tuwing kabilugan ng buwan, may mga nagkukwento na nakakarinig sila ng mga yabag ng sundalong naglalakad sa kalaliman at ang bulong ng isang matandang babae na tila nagbabantay pa rin sa kanyang nasasakupan. Old Guiuan, Eastern Samar. Noong unang panahon, ang bayang Guiuan sa Eastern Samar ay kilala bilang isang tahimik ngunit maunlad na pook. Napapalibutan ito ng mga luntiang kagubatan at malinaw na karagatan. Ang kanilang simbahan, na gawa sa matitibay na bato, ay pinaniniwalaang pinagpala ng mga santo. Ngunit higit pa sa mga dasal at ritual, may isang alamat na nagpasalin-salin sa bawat henerasyon, ang tungkol sa isang engkantadong prinsesa na nagbabantay sa dagat ng Guiuan. Siya ay kilala bilang Prinsesa Amihan, isang diwata na may kapangyarihang kontrolin ang hangin at alon. Ayon sa kwento, si Prinsesa Amihan ay mabait at mapagbigay. Sa tuwing may mga mangingisdang napapadpad sa gitna ng bagyo, siya ang nagliligtas at gumagabay pabalik sa dalampasigan. Ngunit may isang mahigpit na alituntunin. Huwag sirain ang kanyang mga coral garden sa ilalim ng dagat, sapagkat iyon ang kanyang kaharian. Sa paglipas ng panahon, maraming mga dayuhang mandaragat ang dumating upang kumuha ng yaman mula sa karagatan. Walang pakundangan nilang sinira ang mga bahura, pinuputol ang mga korales, at hinahakot ang mga isda na tila wala ng bukas. Ang babala ng mga matatanda ay binalewala.
Isang gabi, isang matandang babae ang nagpakita sa gitna ng plaza ng Guiuan. Ang kanyang mga mata ay tila kumikislap tulad ng mga bituin, at ang kanyang tinig ay malamig at puno ng lungkot. Ipinagtabuyan ninyo ang prinsesang nagpoprotekta sa inyo. Ngayon, ang kanyang galit ay babalot sa inyong bayan. Sa sumunod na araw, isang napakalakas na bagyo ang sumalanta sa Guiuan. Ang ulan ay bumuhos ng tila walang katapusan, at ang dagat ay nagtaas ng mga dambuhalang alon. Ang mga kalye ay naglaho sa ilalim ng tubig, at maging ang matibay na simbahan ay nadurog sa puwersa ng kalikasan. Nang tumila ang bagyo, ang bayan ay halos wala ng bakas. Ang iba ay nakaligtas, ngunit naglaho na ang Old Guiuan sa ilalim ng tubig. Tila tinakpan ng mga alon bilang parusa sa kanilang kasakiman. Ngunit sinasabi ng mga mangingisda na tuwing kalmadong gabi, sa ilalim ng malinaw na tubig ay makikita pa rin ang mga guho ng simbahan at mga bahay, at may mga nakakarinig ng malambing na tinig, si Prinsesa Amihan, nagbabantay pa rin sa kanyang nasasakupan. Taal, Batangas. Noong unang panahon, ang bayang Taal sa Batangas ay kilala bilang isang maunlad na sentro ng kalakalan. Ang mga tao rito ay masipag at relihiyoso. Sa gitna ng bayan ay nakatayo ang isang malaking simbahan na may kampanang ang tunog ay umaalingawngaw hanggang sa kalayuan. Ngunit higit pa sa kasaganaan at pananampalataya, ang Taal ay may iniingatang lihim, isang alamat na kumakalat lamang sa bulong ng mga matatanda. Ayon sa kwento, sa ilalim ng lawa ng Taal ay nakatira ang isang sinaunang nilalang na tinatawag na Hari ng Apoy. Siya ay isang higanteng dragon na nagtataglay ng kakayahang magpakawala ng apoy mula sa kanyang bibig. Pinaniniwalaan na ang lawa ay hindi isang ordinaryong lawa, kundi isang takip na nagtatago sa kanyang kaharian. Ang Hari ng Apoy ay hindi mapagpatawad sa mga nagtatangkang sirain ang kanyang tahanan. Kaya tuwing may mga mangangalakal o mangingisda na nagtatapon ng basura sa lawa o pumapaslang sa mga hayop nito nang walang dahilan, siya ay nagpaparamdam sa pamamagitan ng kakaibang pagyanig sa lupa o biglang pag-usok ng tubig.
Isang araw, isang grupo ng mga dayuhan ang dumating upang magmina malapit sa lawa. Nagpatuloy sila sa kanilang gawain nang walang pakundangan. Tila wala silang takot sa alamat ng hari ng apoy. Isang gabi, habang ang mga tao sa Taal ay nagdiriwang sa kanilang plaza, biglang umalingawngaw ang isang nakakabinging tunog mula sa ilalim ng lupa. Ang lupa ay nagsimulang manginig at ang tubig sa lawa ay tila kumukulo. Mula sa gitna ng lawa ay umusbong ang naglalagablab na apoy at isang malaking alon ang sumalampak sa buong bayan. Ang Taal ay nilamon ng lawa, ang mga kalye ay nawala, at ang simbahan ay tuluyang nalubog. Hanggang ngayon, ang lawa ng Taal ay nananatiling tahimik ngunit puno ng hiwaga. Ang mga nakatatanda ay naniniwala na ang hari ng apoy ay nagbabantay pa rin, handang magparusa sa sinumang magtatangkang sirain ang kanyang kaharian. At tuwing gabi, may mga nakaririnig pa rin ng kalansing ng kampana mula sa ilalim ng tubig. Tila paalala na ang bayan ng Taal ay minsang umiral, ngunit ngayoy bahagi na ng alamat. Tomas Oppus, Southern Leyte. Noong unang panahon, ang bayang Tomas Oppus sa Southern Leyte ay kilala bilang isang mapayapang lugar na napapalibutan ng mga matatayog na bundok at malinaw na karagatan. Ang mga tao rito ay namumuhay ng payak ngunit masaya. Ngunit sa kabila ng kanilang kasiyahan, may isang alamat na palaging binubulong ng mga matatanda. Ayon sa kwento, sa ilalim ng lupa ng Tomas Oppus ay may nakatagong palasyo ng mga engkanto. Ang kanilang hari, si Lakan Mayumi, ay kilala bilang mapagparaya ngunit mapaghiganti sa mga taong lumalabag sa kanyang batas. Ang kanyang kaharian ay konektado sa mga ugat ng matandang puno sa gitna ng bayan. Isang araw, isang grupo ng mga dayuhan ang dumating upang magtayo ng isang malaking tulay at kalsada na mag-uugnay sa kanilang lugar papunta sa kalapit na bayan. Ngunit upang magawa ito, kinailangan nilang putulin ang matandang puno na siyang itinuturing na banal ng mga naninirahan. Nagbabala ang mga matatanda. Huwag ninyong galawin ang punong iyon. Iyan ang daan patungo sa kaharian ng mga engkanto. Ngunit binalewala ng mga dayuhan ang babala at itinuloy ang kanilang proyekto.
Kinagabihan, isang matandang lalaki ang nagpakita sa bahay ng pinuno ng bayan. Ang kanyang balat ay tila nagliliwanag sa ilalim ng buwan at ang kanyang mga mata ay tila bumabasa ng kaluluwa. Binabalaan ko kayo. Ang puno ay nag-uugnay sa aming mundo at sa inyo. Kung sisirain ninyo ito, ang inyong bayan ay mawawala sa mapa. Ngunit tinawanan lamang siya ng mga dayuhan at kinabukasan, tuluyan nilang pinutol ang puno. Ilang araw lamang ang lumipas nang magsimulang umulan ng malakas. Ang ulan ay walang tigil sa loob ng pitong araw at pitong gabi. Ang lupa ay nagkabitak-bitak at ang tubig mula sa karagatan ay biglang umakyat, nilalamon ang mga bahay, palayan at mga simbahan. Ang buong Tomas Oppus ay tuluyang naglaho, nilamon ng tubig at putik. Sinasabing ang mga engkanto ay kinuha ang kanilang lupain pabalik sa kanilang kaharian bilang paghihiganti. Ngunit hanggang ngayon, tuwing kalmadong gabi, may mga nakaririnig ng awit mula sa ilalim ng tubig, malungkot ngunit puno ng galit. At sinasabi ng ilan, nasa ilalim ng dagat, makikita pa rin ang mga guho ng bayan. Mga labi ng isang lugar na minsang umiral, ngunit ngayoy bahagi na lamang ng alamat. Sa likod ng bawat lumubog na bayan o barkong naglaho, ay mga kwentong puno ng misteryo, alamat at aral. Hindi lamang ito tungkol sa mga lugar na nawala sa ilalim ng tubig, kundi rin sa mga alaala at pamana ng mga taong nanirahan doon. Ang mga kwentong ito ay nagsisilbing paalala na ang kalikasan ay may sariling paraan ng pagpapanatili ng balanse at hustisya. Kung ang kalikasan ay may kakayahang bawiin ang mga lugar na minsan ay naging saksi sa ating kasaysayan, ano ang natutunan natin mula sa mga nangyaring ito? At paano natin mapapangalagaan ang mga yaman ng ating bansa upang hindi na maulit ang parehong kapahamakan? Ang kasagutan ay nasa ating mga kamay. Ang paggalang sa kalikasan, pagkilala sa ating mga alamat at kasaysayan, at pagpapanatili ng balanse ay mga hakbang na dapat nating gawin. Ang mga misteryo ng nakaraan ay nagsisilbing aral upang mapangalagaan natin ang hinaharap.
Kung nais ninyong mas marami pang tuklasin na mga misteryo, alamat at mga kwentong nakakakilabot mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kwento ng Hiwaga. Dito, patuloy nating ilalahad ang mga lihim ng nakaraan at mga kwentong hindi pa nasasabi. I-like, i-share, at pindutin ang notification bell para wala kayong mamiss na bagong kwento. Maraming salamat sa panonood, mga kahiwaga. Hanggang sa susunod na kabanata ng ating mga kwento. Tandaan, ang bawat alamat ay may aral at ang bawat misteryo ay naghihintay na tuklasin. Paalam!